Meron akong tatlong ganito sa bahay, yang ay laman dagat. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag dito, kung kabibi ba, kung kuhol ba, o napakatagal na nito sa akin, kaya naman naisipan ko siyang barnisan. O ayan, di ba? Mas lalo siyang gumanda nung akin siyang nabarnisan. Napakatagal na nga niyan dito, galing pa nga yan ng Masbate. At napakaganda rin pan-display. O ayan, napakaganda na niya. O. O ayan na, lumitaw na yung ganda niya. O diba? Tatlo yan, ang lalaki niyan. At syempre, naisipan ko na rin barnisan niyang aming bangko. Napakatagal na ng aming bangko na yan. Sinipag ako eh. Alam mo ba yung bangko na yan? Napakatagal na yan. twenty-four years na sa amin yung bangko na yan.
Hello, bumili nga pala ako ng barnis at naisipan kong barnisan itong aming bangkong kawayan at napakatagal na nitong aming bangkong kawayan ha. Talagang dalawang dekadang mahigit na itong aming bangko. Maliliit pa ang aking mga anak, bangko na ito. Ngayon may mga asawa na sila. E andito pa rin itong bangkong ito. Kaya naman naisipan ko siyang barnisan para magmukha siyang bago. O napakatibay nitong bangkong ito. O ayan, tapos ko ng barnisan. O diba, napakaganda, parang bago.
Dahil tapos na nga tayo mag-varnish, ngayon naman, mananahi naman tayo ng cover ng ating bangko, ng ating kutsyon. O ayan, syempre, sukat-sukat muna bago tayo magtabas. Okay, dahil sinipag nga si Inday, o ayan, mananahi naman tayo dahil magpapasko na nga, kailangan nating magpaganda ng ating bahay para namang pagdating ng Pasko ay magandang maganda ang ating bahay. Kahit munting bahay, basta maganda. Okay, gagatlaan lang natin yan, pero ganyan lang ako magtabas ha, pupunitin ko lang yan para straight. Kasi pag gumamit kasi ako ng gunting, minsan sala-sala, minsan liko-liko pa, kaya mas maigi pa yung punitin na lang. At syempre, oh ayan, tatahiin na natin, mabilisan lang, napakadali lang naman tahiin itong cover ng kutsyon at dire-diretso lang naman ang pagtahi nito. O ayan, maglagay na nga tayo ng zipper dyan. Madali lang din naman maglagay ng zipper pag sanay ka nang maglagay ng zipper. O ayan. Ayan na nga, tapos na. O, di ba, napakaganda. Simpleng-simple lang ha, pero bongga-bongga ang dating. At syempre, malamig sa mata. Okay, maraming salamat viewers, followers. God bless. Bye-bye.